Mukhang bagong mukha to ah. Mukhang bago lang ito ah. Bagong player lang to. Di pa marunong magbilyar. Mahamon na.
Ano ba yan? Hindi talaga ako makashoot.
Kuya, laro tayo, kuya. Same lang naman tayo ng tira eh. Hindi rin ako marunong.
Baka magaling ka. Kita mo naman yung tira ko. Puro sablay. Maya mas magaling ka pa sa akin.
Pwede na!
Na-steal ko si kuya. Paldo na naman ako. Sosolohin ko na to. Hindi ko na tatawagan mga tropa ko. Game na.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Game. Boss, toss break, boss.
Sige, sargo mo na.
A few moments later.
Uy, scratch. Hindi naman niya mauubos yan.
Listen, look and listen and learn.
Swerte na ito ngayon. Nakakalata na ako ah. Kanina sa practice, hindi makahulog. Mukha ako yung na-steer.
Another one.
Dalawang beses na yan!
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Kuya, iisa ka pa ba?
Wait lang kuya, ah. Kukunin ko lang yung pera ko. Nakalimutan ko eh.
Kasi wala po ako, sir, pamasahe.
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Sige, kuya. Mag-aantay ako. Basta bilisan mo lang, kuya, kasi alis din ako. Boss, bilisan mo lang ah.
Kala mo babayaran pa kita.
1 minute 37 seconds later. 6.5 hours later. 3:28 a.m.
Mukhang hindi na babalik yung kalabang ko. Nachok na yata ako.
Oh.